Hello everyone! This is my nature experience. Medyo matagal na itong video pero gusto ko pa rin siyang balikan. Dahil ang dami talagang memories na bumabalik. That day, umakyat kami sa bundok and we are also excited. Lalo na pumunta kami sa cave sa bundok ng Bulho. Super saya namin kapag nature ang pag-uusapan. Iba yung thrill, iba yung adventure, and every moment feels special. So come with me as we look back on this memorable day filled with fun, amazing views, and simple moments na hindi ko makakalimutan. So let's go!
So guys, pupunta kami ngayon doon sa bundok. Doon sa bundok na yun guys, tapos pupunta kami sa talon. Niyo ko. Tara guys! Hindi na kailangan guys.
By the way, habang naglalakad kami, napag-isipan naming magpahinga muna sa gilid ng malaking bato. After that, kumain muna kami ng chichirya habang nagba-vlog yung kasama ko. Pagkatapos namin mag-rest, naglakad ulit kami at uminom ng tubig galing sa ilog. Ang linaw talaga ng tubig kaya nakiinom na din ang mga kasama ko. Habang papunta kami sa cave, ang dami pa talaga naming nadaanan. Dumaan pa kami sa ilalim ng malalaking bato. Grabe. Super adventurous and trip na to guys. May nadaanan pa kaming falls na sobrang ganda. Malinaw yung tubig at sakto lang ang lamig. Pero medyo pahirapan ang papunta doon. Kailangan pa talaga naming sumuot-suot sa mga bato at umakyat sa ilang bahagi. Pero dahil curious kami at mahilig kami sa adventure, hindi namin iniinda yung pagod. At eto pa, nadaanan namin yung tumutulong tubig kaya naghugas na rin ako ng muka. Sa paglalakad namin, may nakita akong tuburan sa gilid ng bato. Hanggang sa wakas, nakarating na rin kami sa cave. Doon sa loob, nakita namin ang tubig na umaagos mula sa itaas ng bato. Pumunta rin kami sa kabilang butas ng kuweba at doon kami nakakita ng mga paniki na lumilipad palabas. Nung pumasok ako sa loob, sumunod na rin yung mga kasama ko. Ang dami talagang mga paniki sa loob at may isang tumama pa sa kamera ko. So ayun guys, yun yung buong experience ko sa pagpunta namin sa Bulho. Kaya gusto ko talagang balikan ulit kasi sobrang saya at memorable ng adventures na to. So thank you, thank you for watching guys!